Bagaman ang pag-inom ng alak ay considered bilang socially acceptable to consume sa maraming lugar sa mundo, pero ang heavy alcohol ay maaaring makapinsala sa physical, mental, at sa overall physiological health ng utak ng isang tao. Ang heavy at long-term use ng alcohol ay maaaring magresulta ng learning and memory issue at eventually lead sa development or exacerbation ng mental health conditions. Ang utak ay isang delicate at intricate organ na dapat ma-maintain ang balance chemical na tinatawag din neurotransmitters para ang isang tao ay mag-function ng maayos. Ang alcohol intoxication ay maaring sumira sa natural equilibrium ng utak. Maaari din ma-develop ang physiological dependence o addiction. Ang substance use disorders ay medical condition na tumutukoy sa hindi makontrol na paggamit ng droga o alcohol sa kabila ng negative consequences na hatid nito. Ang mga taong merong ganitong conditions ay madalas na naa-associate sa adverse outcomes tulad ng suicide, premature death, comorbid mental illness, at violence. Ayon sa pag-aaral na ginawa, seventy-five percent ng mga taong merong substance abuse disorders ay involved sa physical assault, mugging, pag-atake sa tao gamit ang isang weapon, at iba pang uri ng krimen. Sobrang lala na ba ng naging epekto ng alak sa utak ni Irina, kaya nagawa niya ang mga karumal-dumal na krimen? Si Irina Viktorovna Gaidamachuk ay pinanganak noong May twenty-two, nineteen seventy-two, sa maliit na bayan ng Nyagan, Khanty-Mansi Autonomous Okrug, Soviet Union. Ito ay maagang namulat sa magulong mundo at destructive presence ng alcohol. Simula pagkabata ito ay namuhay sa isang dysfunctional family na kinarakterized ng abuse at domestic violence. Ang kanyang mga magulang ay kilalang alcoholic. Eventually nawala din sa kanila ang custody ng batang Irina dahil sa kanilang bisyo. Kinuha siya ng mga social workers sa pangangalaga ng mga magulang. Ang chaotic environment niya ay merong significant impact sa kanyang psychological growth na nag-fuel sa kanyang malalim na galit at ang matinding kagustuhan nitong makapaghiganti. Matapos mag-drop out, tumanggap ng iba't ibang precarious jobs ang dalaga. Sa kabila nito, hindi naman siya makahanap ng stability sa kanyang buhay. Habang lumalaki si Irina, ang pagmamahal niya sa alcohol ay lalong nag-intensify hanggang na-consume siya nito completely. Sa mga panahong ito na-develop na ang disturbing personality at predilection niya sa violence. Sa surface siya ay mukhang ordinaryong babae lamang, pero meron itong tinatagong madilim na nature. Noong early nineteen nineties, siya ay lumipat sa Krasnosimsk, Sverdlovsk Oblast, na one thousand kilometers south of Nyagan. Siya ay eighteen years old lamang. Doon din niya nakilala si Yuri Kuznetsov, na isang driver ng isang bangko. Kahit nakakaramdam na ng matinding pagmamahal para sa binata, hindi nito na-extinguish ang tumitinding addiction ni Irina. Hindi rin alam ni Yuri ang true extent ng problema nito hanggang sa sila ay makasal. Biniyayaan ng dalawang anak na babae ang pagsasama ng mag-asawa. Sa kabila nito, hindi pa rin tumigil sa pag-inom si Irina. Habang tumatagal mas lumalala ang addiction nito. Sa desperate attempt ni Yuri para matulungan ang asawa, hindi niya ito pinaghahawak ng pera, sa paniniwalang magiging simula iyon ng paghinto nito sa pag-inom.
Pero dahil dito mas tumindi ang desperasyon ni Irina, na nagtulak sa kanya para makagawa ng extreme measure para lamang masustentuhan ang cravings sa alcohol. Nagsimula din itong humiram ng pera sa mga kaibigan at kapitbahay. Dahil wala naman siyang trabaho, hindi rin niya nababayaran ang mga ito. Eventually wala nang nagpautang sa kanya. Noong June two thousand two, isang matandang wala ng buhay ang natagpuan sa tahanan nito. Ito ay namatay dahil sa tinamo nitong injury sa ulo galing sa isang blunt object. Ito rin ang cause of death ng mga sumunod na biktimang natagpuang wala ng buhay sa loob ng kanilang mga tahanan. Kahit na naglaan ng panahon sa mabusising investigasyon ang mga pulis, ito ay naging cold case dahil sa kawalan ng evidence para matukoy ang suspect. Noong February two thousand three, isa na namang biktima ang natagpuan sa bahay nito sa Soviet Era Street. Nagsimula ang series ng mga kakila-kilabot na murder sa maliit na bayan ng Krasnoussimsk at kalaunan ay lumaganap din sa kabuuan ng Sverdlovsk region. Initially, ang hypothesis ng mga pulis ay lalaki ang taong responsable sa patayan sa Krasnoussimsk dahil tanging lalaki lang di umano ang may kakayahang magpakita ng ganun katinding violence at fury towards sa mga kaawa-awang matatanda. Nabuo din ang theory na posibleng ito ay lalaking nagbibihis na pambabae. Sa pagdaan ng mga taon, ang bloody activity ng serial killer ay palapit ng palapit sa lungsod. Meron ding naitalang krimen sa Ekaterinburg, ang capital ng Sverdlovsk Oblast, at ang pang-apat sa most populous city sa bansang Russia, na located halos two hundred kilometers east ng Krasnoussimsk. Sa Serov, na three hundred kilometers north ng Yekaterinburg, at Druzhinino, na seventy-five kilometers west naman ng Yekaterinburg, ay may naitalang apat na hinihinalang biktima ng sinasabing kaparehong suspect. Dalawang krimen naman ang naganap sa Shirokeka. Isang matandang babae naman ang nakatawag pa sa mga pulis bago ito bawian ng buhay sa maliit na village ng Achit. Ang mga residente ng Krasnoussimsk ay namumuhay with constant fear and panic dahil hindi pa natutuklasan ang katauhan ng sinasabing granny killer. Nag-e-struggle din ang mga pulis na hanapin ang perpetrator. Ang struggle ay mas humaba sa kabila ng diligent investigation dahil ito ay nahaharangan ng assumption nila na ang mysterious granny killer ay isang lalaki. Sinimulan ding tawagin ng mga tao ang killer bilang Monster of Krasnoussimsk. Nalink din ng mga otoridad ang mga pagpatay, pero ang investigasyon ay mabagal at halos walang nakukuhang leads. Isang witness din ang nagsabing ito daw ay mayroong blonde hair, kaya ni-question nila lahat ng blonde hair na lalaki sa buong region. Ilang crime scene din ang sinubukang sunugin ng killer sa pamamagitan ng pag-iiwan ng nakasaksak na plansa, iniiwanan niyang bukas ang gas tap o ang nakasinding kandila. Maswerte namang hindi ito nagtutuloy. Hinihinala ng mga pulis na sinasadya itong gawin ng perpetrator para itago ang kanyang brutal na krimen. Naobserbahan din ng mga otoridad na kahit na mukhang ninakawan ang mga tahanan ng mga matatanda, marami pa ring valuable na mga bagay ang iniwan ng killer, kaya mas napuzzle ang mga ito sa totoong motivation ng suspect.
Natagpuan naman ang wala ng buhay na katawan ng isang eighty years old na pensioner sa bahay nito sa Mayakovskaya Street noong winter ng two thousand eight. Isang katangian ng killer ang agad na napansin ng mga pulis, ang pagiging maingat nito na makapag-iwan ng bagay na maaaring maging daan sa pagkakahuli sa kanya. Kaya ganoon na lamang ang relief na naramdaman ng mga pulis nang naiwan nito ang martilyong meron pang bahid ng dugo sa crime scene ng kanyang ikasyam na biktima. Dinala ang naturang bagay para mag-undergo ng forensic examination. Lumabas na ang dugo sa martilyo ay hindi lamang galing sa iisang tao. Nagmatch ito sa ilang biktima ng unsolved murder ng tinaguriang Monster of Krasnosinsk. Natagpuan din ng mga pulis sa ilang crime scene ang sign na nagtatagal ang killer sa naturang bahay, tulad ng nakahaing maiinom na para sa dalawang tao. Sa kaalamang ang mga biktima ay namumuhay mag-isa, ito ay pinaghihinalaang hinanda ng matanda para sa kanyang bisita na siya palang tatapos ng kanyang buhay. Isang karumal-dumal na krimen ang nangyari sa Nizhny Tagil, sinasabing ang biktima ay ina ng deputy head ng local police department. Mas tumindi ang pagnanasa ng mga otoridad na maresolba ang mga kaso. Bago matapos ang March two thousand eight, inaresto ang twenty-nine years old na si Marina Velieva sa isang railway station sa Nizhny Tagil. Ito rin ay kilalang alcoholic at ang initial suspect ng mga pulis sa mga krimen. Ayon sa investigasyon sa buhay ni Marina Velieva, ito ay may matinding galit sa mga matatandang babae dahil ito di umano ay inabuso ng labing apat na lalaki sa bahay ng isang matanda na hindi man lamang siya tinulungan. Sa halip siya ay pinagtawanan pa nito. Simula ng naturang insidente ito ay namuhay na ng hindi nakikihalubilo sa iba o may tinatawag na antisocial lifestyle. Revenge di umano ang motivation ng babae ayon sa mga pulis. Habang inaayos ng mga otoridad ang lahat ng evidence laban kay Marina Velieva, isang karumal-dumal na krimen na naman ang nai-report na merong kaparehong M O sa mga naunang krimen na hinihinalang kagagawa ni Marina. Muling sinuri ang sinasabing confession ni Valieva. Ang karamihan ng mga binunyag nitong impormasyon ay hindi tumutugma o unrelated sa mga evidence na nakuha sa mga krimen. Ang confession ay napatunayang nakuha ng mga pulis dahil ni-pressure nila at tinakot nila ang babae. Dahil dito tatlong pulis ang nakulong at dalawa ay sinampahan ng suspended sentence. Isang matandang nagtitinda naman ng gatas ang natagpuang wala ng buhay sa bahay nito. Isang babaeng pensyonada ang sinasabing nakatakas sa kamay ng killer na kinilalang si Bilbinar Makshaeva. Nagbigay ito ng vital clue tungkol sa perpetrator. Ayon sa statement ng ginang, pagbukas niya ng pinto sa nagpakilalang social worker, agad siya nitong inatake gamit ang isang martilyo. Nagsisigaw siya na narinig ng kanyang mga kapitbahay, kaya di umano tumakbo papalabas sa apartment building ang suspect. Nang nagtestify ang sinasabing nakaligtas na biktima, at sinabing ang kanyang attacker ay isang blonde-haired woman, doon pa lamang natama ang direksyon ng investigasyon ng mga pulis. Meron ng massive commitment na marisolba ang killing spree na nagsimula pa noong taong two thousand two. Sa mga sumunod na hakbang ng mga pulis, nag-focus sila sa mga blonde-haired female. Ang investigation ay sinasabing nagtagal ng limang taon. Ni-question din ng mga pulis ang three thousand witnesses at twenty-one persons of interest. Nag-conduct din sila ng mahigit two thousand forensic examination.
Habang ang mga investigador ay ginagawa ang lahat, maging ang kumonsulta sa isang psychic, patuloy naman ang pagpatay ng Monster of Krasnosimsk sa ibang territories. Natagpuang wala ng buhay si Alexandra Povarichina sa kanyang tahanan sa Oktomsky Street. Isang kapitbahay nito ang tumawag sa Animal Rescue dahil sa naririnig niyang iyak ng alagang pusa ng kapitbahay. Ang akala nito umalis lamang ang matanda at nakalimutan ang alaga nito. Nang pumunta ang mga rescuer, natagpuan nila ang ginang na wala ng buhay sa bathtub nito, na puno ng tubig at maraming sugat sa ulo. Ayon sa forensic examination sa ginang, ito ay nagtamo ng labing walong tama sa ulo gamit ang isang martilyo, pero ang cause of death nito ay drowning. Nang kumalat ang balita tungkol sa brutal na pagpatay sa ginang, isang kapitbahay nito ang nagpunta sa otoridad para magbigay ng kanyang pahayag. Ayon dito, isang babae ang nakita niyang papaalis sa bahay ni Alexandra Povarichina sa mga oras na sinasabing nangyari ang krimen. Tumulong din ito para mabuo ang forensic sketch ng suspect. Nag-offer din ng reward money ang mga pulis sa sinumang makakapagturo para maaresto ang tinatawag na She-Wolf of Krasnosimsk. Sa loob ng walong taong brutal murder spree, ang totoong identity ng killer ay nanatiling unknown hanggang sa anyayahan ng mga pulis si Irina Gaidamachuk sa police station para questionin, dahil na rin sa malaking pagkakahawig nito sa sketch ng sinasabing suspect. Inaresto ang babae noong June two thousand ten nang nagtugma ang fingerprint nito at ang mga nakuha sa crime scene. Ayon sa confession ni Irina Gaidamachuk, ang tagumpay ng kanyang unang krimen ang mas nagbigay ng siklab sa sadistic desires niya. Nagsimula itong mag-focus solely sa mga matatandang babae dahil ang mga ito di umano ay madaling magtiwala at alam niyang siya ay papaniwalaan agad. Araw-araw din umano itong pumupunta sa city para humanap ng potential victims. Hinahanap niya ang matandang babae na namumuhay mag-isa. Sinusubaybayan niya ang kanyang target victim sa loob ng ilang araw. Inaalam nito kung saan ito nakatira, kung saan madalas pumunta, at kung madalas ba itong bisitahin ng mga kamag-anak o kaibigan. Pinag-aaralan niyang mabuti ang kanyang potential victim, pinapanood niya ang mga kilos nito, at inaaral ang kanilang routine. Matapos nitong pag-aralan ang kilos ng mga potential victim sa loob ng ilang araw, ito ay kumakatok sa kanilang bahay na well-dressed at nagpapanggap na isang social worker. Magtatanong ito ng mga essential question na madalas na tinatanong ng mga bumibisitang social workers. Minsan din siyang nakikipagkwentuhan sa mga ito, saka ito makikigamit ng banyo o hihingi ng tubig na mainom. Sinasabing natutunan niya ito noong siya ay bata pa, noong binibisita siya ng social worker. Pag nakapasok na ito sa loob ng bahay, hahanap na ito ng pagkakataon na malingat ang matanda, saka nito kukunin sa kanyang handbag ang dalang martilyo. Aatakihin niya ang walang kalaban-labang matanda hanggang sa ito ay mamatay. Matapos ang brutal na krimen, saka siya hahanap ng pera at pagkain na pwede niyang kunin. Sinisigurado din nito na hindi siya kumukuha ng mga alahas o iba pang valuable object sa tahanan dahil iniisip niyang mas madali siyang mahuhuli pag binenta niya ang mga ito o matibay na evidence pag nakuha sa kanyang possession.
Matapos ang kanyang krimen, kalmado niyang lilisanin ang crime scene, na animoy walang nangyari. Inamin din nito ang paglalagay ng notes sa ilang bahay ng kanyang target victim, para sigurado siyang nandoon ito sa kanyang pagbabalik. Hindi naman nito pinaliwanag ang dahilan kung bakit niya nilalagyan ng numero ang pader na malapit sa entrance door ng kanyang biktima. Ang misguided perception ay nagpalakas pa sa confidence ni Irina, na naging dahilan para lalo siyang maging aggressive sa kanyang mga actions. Sinalaysay din niya ang pagtatangka niyang paslangin ang kapitbahay na hindi nagpautang sa kanyang ng three thousand rubles o mahigit two thousand pesos, pero hindi niya ito nagawa dahil nandoon ang anak nitong lalaki. Ginugulo din umano niya ang bahay para palabasin na robbery ang dahilan ng pagpatay. Inamin din nitong sinubukan niyang sunugin ang bahay ng tatlo niyang biktima, pero hindi niya inaasahan na hindi ito magtutuloy. Ni-hire naman siya ng kanyang huling biktima para i-redecorate ang kanyang apartment. Ito ang huling act of senseless violence na ultimately nag-led sa pagkakahuli kay Irina Gaidamachuk. Ayon pa sa confession ng ginang, nangunguha siya ng pagkain para meron siyang maiuwing pasalubong dahil sinasabing pinapalabas niyang siya ay may trabaho. Lahat din umano ng perang nakuha niya ay pinambili niya ng vodka. Ayon pa kay Irina, ginawa niya ito para sa pera. Gustuhin man di umano niyang maging normal na ina, pero hindi niya maalis ang matinding craving sa alak. Hindi rin di umano siya binibigyan ng pera ng asawa. Ayon kay Alexander Shulga, na spokesman ng mga investigador, ang tunay na Monster of Krasnoussimsk ay nahuli na, at ito di umano ay nag-confess sa mga krimen, pahayag nito sa Daily Rossiyskaya Gazeta newspaper. Isa di umano sa patunay na ito ang perpetrator. During the investigative experiment, naibigay di umano ng babae ang exact addresses kung saan nangyari ang mga krimen at ni-describe pa nito ang buong detalye ng pagpaslang. Bukod dito, nagmatch din kay Irina ang mga fingerprint na nakuha sa halos lahat ng crime scene. Maraming nag-iisip na malaking halaga ng pera ang nakuha niya sa mga krimen para suportahan ang kanyang lifestyle at bisyo, pero ni-reveal ng mga pulis na sa kabila ng mga gruesome crimes, maliit lamang na halaga ang kabuang nakuha ni Irina. Sa buong eight years ng kanyang killing spree, sinasabing nakakuha lamang siya ng total of one thousand five hundred rubles o mahigit one thousand pesos at minsang pumatay sa halagang twenty rubles o thirteen pesos lamang. Kumitil siya ng buhay ng seventeen victims para lamang sa ilang shots ng alkohol. Habang iniintay ang kanyang trial, sinabi rin nito sa mga pulis na kaya niya nagawa ang mga krimen dahil kailangan niya ng pagkukuhanan ng kanyang mga basic need dahil hindi naman siya nagtatrabaho. Ang kanyang mga biktima ay mga nasa edad sixty-one hanggang eighty-six years old. Ayon sa pahayag ni Komsomolskaya Pravda kay Kirill Melenkov na isang investigador, masyado di umanong naging kampante ang killer dahil sinimulan din nitong biktimahin ang mga taong nakakakilala sa kanya. Ang pagiging careless at bolder move ni Irina, eventually ang naging dahilan ng kanyang downfall noong taong two thousand ten. Ang mother of two na si Gaidamachuk ay binansagang Raskolnikov in a skirt. Ito ay famous character na pumapatay para sa pera sa novel ni Fyodor Dostoevsky na Crime and Punishment.
Sinampahan ito ng kasong seventeen counts of murder, one count ng attempted murder, eighteen counts ng burglary, at attempted arson. Nagsimula ang court trial ni Irina Gaidamachuk noong February two thousand twelve sa Yekaterinburg. Nakaptivate ng trial ni Irina Gaidamachuk ang atensyon ng nation nang ni-present ng prosecutor ang mga evidence sa kanyang heinous crimes. Ang defense team ay pinamunuan naman ni Shuren Sarkisian. Sinubukan din nilang gamitin ang insanity defense, pero sinumiti ng prosecution team ang evaluation tungkol sa state of mind ng ginang. Isang forensic psychiatric examination naman ang ginawa ng The Serbsky State Scientific Center for Social and Forensic Psychiatry. Kahit na nagpapakita ito ng sign ng mental illness, si Irina naman di umano ay legally sane noong panahon ng murders at competent itong humarap sa trial. Sa kabila rin ng kanyang pag-amin sa mga krimen, ni-deny naman ito na nagbigay siya ng confession noong indictment during preliminary investigation. Noong June two thousand twelve, matapos ang apat na buwang trial, si Irina Gaidamachuk ay senentensyahan ng twenty years na pagkabilanggo. Tiningnan naman ng judge ang pagiging ina nito bilang mitigation factor nang magdesisyon itong bawasan ng limang taon ang maximum allowable sentence para sa mga babae, according sa Russian law. Ang hatol ay nagsimula ng widespread outrage ng mga pamilyang naiwan ng mga biktima at ilang member ng public na sumubaybay sa estorya ni Irina. Iginiit din ng mga ito na ina rin ang mga pinatay ni Irina. Ang pumatay di umano ng mga walang kalaban labang matatanda sa karumal-dumal na paraan ay hindi dapat binibigay ng awa at leniency. Nagdemand sila na huwag itong hayaan maranasan muli ang kalayaan. Sa kabila ng apela, si Gaidamachuk remains incarcerated at eligible for release sa taong two thousand thirty-two. Ang outcome ng trial ay nag-serve bilang reminder sa gravity ng krimeng ginawa at ang need na makamtan ng mga biktima ang justice. Habang ang mga pamilya ng mga biktima ay nagulat sa pinataw na lenient punishment, ang attorney naman ni Irina ay agad nagsumiti ng apela kung saan nide-demand nila ang lighter sentence para sa babae. Ang appeal ay na-deny. Assuming na nakumpleto nito ang kanyang sentensya, si Irina ay makakalaya sa edad na sixty-one. Ang lahat ng serial killer ay sinasabing merong twisted minds sa iba't ibang capacities na maging heartless, pero ilan lamang sa kanila ang nakagawa ng istorya na perplexing at disturbing tulad ni Irina Gaidamachuk. Ang kanyang reign of terror ay kumuha ng labing pitong buhay. Nishock nito ang bayang ng Sverdlovsk Oblast. Ano nga ba ang nagtulak kay Irina Gaidamachuk para maging heartless? Money, love, alcohol, o ginawa lamang niya ang mga ito dahil sa simple desire na makakita ng tao na nasasaktan hanggang sa mga huling sandali ng kanilang buhay? Ayon naman sa pahayag sa asawa nitong si Yuri, sa labing apat na taon nilang pagsasama, hindi di umano nito akalain na ang alcohol addiction nito ay hahantong sa karumal-dumal na krimen. Sa kasalukuyan nito ay namumuhay kasama ang dalawang anak kay Irina at ang bagong asawa. Ang babae ay kilala sa kanilang lugar bilang isang ordinary mother na tumutulong sa mga school project at assignment ng bunso nitong anak na si Anastasia.
Ayon sa pahayag sa isa nitong kaibigan, hindi di umano niya akalain na isa itong mass murderer. Nakilala niya ito bilang mabait, gentle mother at matulungin. Ito ay sinasabing hindi hihinto sa kanyang addiction para saan at kanino man. Kahit na umabot siya sa pangloloko, pang-e-exploit sa mga mahihina, pagnanakaw, at ultimately sa pagpatay. Para kay Irina, ito ang laban na hindi niya kailanman mapapanalunan. Ang kanyang addiction ay kumuha ng buhay ng mga inosenteng tao na nag-iwan ng trail ng mga shattered families at broken hearts. Si Irina Gaidamachuk ay isa sa mga darkest at most sinister serial killer sa Russian history. Ang manner ng kanyang mga murders ay sinasabing particularly cruel. Ni-analyze ng isang psychologist ang profile ni Irina para maunawaan ang reason kung bakit ito humantong sa pagkitil ng buhay ng ibang tao sa horrific way. Lumabas na ang kanyang childhood na minarkahan ng abuse ay may mahalagang papel sa pagbuo ng kanyang psychopathic personality. Ang kanyang kawalan ng empathy, kasama ang matinding galit at paghihiganti, ay siyang nag-fueled sa kanyang pagkauhaw sa karahasan. Ang kombinasyon ng messy life, toxic family environment, at mental health issues ang humubog sa kanyang personality at ginawa siyang ruthless serial killer. Gayunpaman, sa kabila ng effort ng mga experts para unawain ang motivation niya sa likod ng mga krimen, ay nananatiling mailap. Ang legacy ni Irina Gaidamachuk ay dark at painful. Ang kanyang mga krimen ay nag-iwan ng hindi mabuburang mark sa buhay ng pamilya ng kanyang mga biktima at sa komunidad. Ni-reinforce din nito ang takot ng mga matatanda sa strangers at nag-highlight sa challenges sa Russian society na harapin at i-address ang problema sa gender-based violence. Nag-raise din ito ng katanungan kung papaano mapoprotektahan ang safety ng mga vulnerable people, ang pangangailangan na pagtibayin pa ang system at social support group para maiwasang maulit ang mga kaparehong krimen sa hinaharap. Sinulat din ni Anna Benton ang one hundred eighty-four page na librong pinamagatang Irina the Killer, Stories of Serial Killers in Russia and Abroad. Ito ay nirelease noong July tenth, two thousand two ng Trellis Publishing. Ang kanyang buhay ay hinubog ng mga traumatic event na nag-contribute para siya ay madescent sa kadiliman. Dahil sa series ng mga murder na nangwindang sa bansang Russia, si Irina Gaidamachuk na tinaguriang Raskolnikov in Skirt, The She-Wolf of Krasnosemsk, at Monster of Krasnosemsk, ay tunay na masasabing icon ng isang evil.